For today's vlog po ay gagawa tayo ng budget meal breakfast para sa ating mga chikiting na masustansya. Bali, bumili po ako ng nakaripak na gulay na sa palengke, yung tigsa 10. Bali, dalawang piraso po yung binili ko, 4 na hotdog, tsaka dalawang itlog. Kasya na po siya para sa almusal ng mga bata. Para hindi naman po puro itlog at tsaka hotdog na lang na puro. Lagyan po natin ng gulay at matutuwa po ang mga bata. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe and click the notification bell, like, share, and subscribe po. And thank you for watching. Hello, hello everyone. Good morning sa ating lahat mga ka-friendship. For today's vlog ay gagawa po tayo ng breakfast. Nakabili po ako ng murang gulay sa palengke. 20 pesos lang po yan. Hugasan lang po natin yung ating gulay. Sa halagang 20 pesos po, nabili ko ang gulay na yan. Bali, nakaripak na po yan. Maghihiwa lang po tayo ng hotdog. Titira ko po yung isang piraso ng hotdog para dun sa baby namin. Then, maghiwa tayo ng bawang. Tipid tips po tayo ng masustansyang gulay. Hello! Ngayon naman ay ang ating itlog. Ngayon naman, prepare na natin ang ating paglulutuan.
Lagay na tayo ng mantika. Lagay na tayo ng mantika. Konting mantika lang po. Okay, unahin po natin yung ating hotdog. Lagay na lang natin sa gilid yung ating hotdog kasi medium heat lang naman po tayo. Sunod ay ang ating itlog. Halu-haluin lang po natin mabuti para hindi po pure na hotdog tsaka itlog lang po yung kinakain ng ating mga bata. Maglagay din po tayo ng konting twist. Ngayon, pwede natin paghaluin yung hotdog tsaka itlog. Ngayon naman ay ang ating gulay. Repolyo at carrots. Lagyan po natin ng konting pangpalasa. Konting asin. Ito ang panghuli ang ating sibuyas. Kaya po hinuli ko yung sibuyas. Sadya po talaga hinuli ko yung sibuyas para yung pagkakaluto ng sibuyas ay konting lanta lang po dahil sa gulay din, ganun din yung ginagawa namin, yung konting lanta lang para may aroma yung ano niya. Maglalagay din po tayo ng konting paminta. Mga kumakukuhot yung mga manok, pasensya na po.